Sa General Trias, Cavite ngayon, namumuhay ng tahimik si Jane. Nakikitira sila sa kasintahan niya na si Stephen sa bahay ng kapatid nito. Malaki raw ang pasasalamat ni Jane sa ipinakitang pagmamahal at suporta sa kanya ng boyfriend niya sa panahon na nasa bingit siya ng kamatayan.
Naging thankful din ako. Siya yung naging <laughs> boyfriend ko. Hindi rin siya sumuko nung mga time na yun. Kasi kung if ever na hindi siya yun, siguro baka wala na rin ako ngayon.
Pinaglaban ko kasi nung time na yun na wag siyang pabayaan. Pinagdasal ko na sana wag naman siya kunin agad. Mahal na mahal ko siya eh.
Pumapasok araw-araw sa call center si Stephen, kaya naiiwan sa bahay si Jane. At para makatulong sa gastusin, siya naman ay naging abala sa pagiging online tutor.
So, what time do you want to start the class on Friday?
At siya na rin ang bahala sa mga gawaing bahay. Sa kanyang pinagdaanan noon, pinilit ni Jane na intindihin ang kahulugan ng lahat at tanggapin ang pagsubok.
During na nasa loob ako ng hospital, kini-question ko si God kung bakit nangyari sa akin lahat yun. Inisip ko na challenge lang ni God yun sa akin, kung mag-i-stay akong faithful sa Kanya.
Pero isang bagay ang nakakadulot ng sagabal kay Jane. At ito ay ang posibleng epekto ng operasyon niya noon sa kanyang paningin.
Pagkatapos ng opera, hindi na ako makadiretso ng lakad, hindi na ako makaalis sa bahay mag-isa, kailangan may kasama ako.
Para sa magkasintahan, lalong pinagtibay ng nakaraan ang kanilang pagsasama.
After that, na-realize ko, nandyan siya, nandyan yung family ko. Hindi siya nawala sa akin. Tsaka gusto ko sanang pakasalan siya pagdating ng araw na yun.
After ko lumabas ng kumbento, ang dami ko na-realize na siguro hindi ko calling yun. Siguro kailangan ko magkaroon ng family na ako mismo yung bubuo, tsaka yung partner ko.
May schedule daw si Jane ngayon na magturo online at dahil sira ang gamit niya, pinahiram muna namin sa kanya ang laptop na ito. Pagbukas niya ng laptop, sisimula na sana ni Jane ang session hanggang sa...
Oh my God! Wish ko lang. Hindi ko po kasi na-expect na wish ko lang po na to. Kasi po gusto ko na pong magpagamot. Dahil po sa mata ko, nahihirapan po ako.
Natutuwa rin si Stephen at kapatid ni Jane sa sorpresang bumungad sa kanya.
Siya yung pinaka Mabait na tao nakilala ko. Sayang yung araw-araw nahihirapan siya maglakad, araw-araw nahihirapan siya magturo, maggawa ng gusto niyang gawin sa ganyang kalagayan niya.
Kasi kaya ganyan yung kondisyon niya. Pag iiwan ko yung dalawang baby ko, naiiwan ako. Naalagaan niya.
Hindi ko po alam eh. Parang hindi totoo eh. Thank you po. Thank you po talaga.
At dahil ikaw ay nasa Wish Ko Lang, alam mo bang ang laptop na gamit mo ay iyo na? Hindi ito biro, Jane. Tignan mo at may kompletong accessories at pang wifi rin nakasama ang regalo namin sa'yo.
Malaki pong tulong sa akin yun. Thank you po talaga. Thank you po. Hindi talaga ako maniwala na sa harap ko yun.
Dinala namin si Jane sa isang optical shop para mapasuri ang kalagayan ng kanyang paningin.
Malabo rin.
Kaya naman daw ito masolusyonan gamit ang salamin.
Naoperahan po ako sa utak kasi na-stroke ako nun. Ang sarap sa pakiramdam na may salamin na ako, na pag maglalakad ako okay na, malinaw na yung paningin ko, diretso na siya. Pag magtuturo ako sa tutoring job, okay na, hindi na ako magtatakip na mata. Sobrang, sobrang thankful po talaga ako na ito yung naging solution sa problema ko.
Malinaw nang nakikita ni Jane ang mga litrato na hawak niya. Ito ay ilan sa mga selfie nila ng kanyang kasintahan.
Ito yung ano, sa bahay ng
Pero bago matapos ang araw, isang bagay ang malinaw na gustong maipahayag sa'yo ng mahal mong si Stephen.
Ito ang first time ko magbigay ng flowers sa'yo.
<laughs>
<laughs> Will you marry me?
Ano yan? <laughs> Ano ba ito?
Will you marry me?
Yes!